Isang araw, umaga pala, nagtatakal na si Mama ng pulburon. Inisponsoran kasi kami ni Ma'am Neil. Worth 500 pesos nga pala yung binili niyang pulburon, kaya ipapamigay namin to sa mga bata. 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80. Dalawang batch na nga pala itong ginawa ni Mama at kulang pa. Sinabi ko na nga pala kay Mama na kulang pa. Kaso guys, pagod na nga pala siya kasi kanina pa siya nagluluto. Kaya guys, wala na siya magagawa kundi ako na yung magluluto. Basic nga lang pala magawa ng pulburon, pati nga mga bata pwedeng gawin. Siguro kung estudyante pa ako, ito yung bebenta ko sa school. Kasi guys, maliit lang naman na puhunan yung kailangan mo dito para magawa. Siguro hindi naman nakakahiya kapag magbebenta ka sa school. Matutuwa pa nga yung mga teacher mo kasi meron kang diskarte. Sayang nga lang guys kasi 31 na ako. Medyo late na ako para sa mga ganyan. Ayoko naman mag-enroll para lang magbenta sa school. So guys, 20 minutes pa nga lang pala, ay patapos na ako magluto. Yung paglalagay nga pala ng gatas ay huling halo na. Pagkatapos ko nga pala magluto, si Mama na yung nagtakal. Kapag daw kasi ako yung nagtakal, kakalat lang daw. 95, 100! Nagsulat na nga rin pala ako dito ng free pulburon para alam ng mga dadaan na libre lang yung paninda namin. Kaso guys, palagi ako wrong spelling. Kaya nakatatlong ulit din ako ng bond paper. Habang nagsusulat kasi ako dyan, lutang ako. Hindi ko nga alam kung ano iniisip ko dyan, pero parang malalim. Dahil mag-aawasan na nga pala yung mga estudyante, lumabas na kami ni Kuya Dug. Sa labas nga pala kami magdi-display para makita ng mga tao. 5 minutes na nga lang pala, ay awasan na ng mga estudyante. Kaya sinet up ko na nga pala yung cellphone ko.
Ne, doon ka kay Mama tayo. Ayun, ah. Tara,
Thank you.
Dalawa.
Ito.
Kaya kinukuha ng vlog pala ako eh. Apat na.
Mama nyo.
Ako paakit ka. Tama.
No.
Ito na lang itong isa. Bisaya na.
Wow! Guys, sa wakas naubos na siya. So guys, di ko alam kung bakit 91 pieces lang yung nabilang ko. Siguro guys, marami rin ako nalampasan na video. Pero guys, bago ko nga pala ilabas to ay 100 pieces. So guys, parehas nga pala kami ni Kuya Dugs na naubusan. Kaya nung naubos nga pala, ay tuwang-tuwa kami. Kasi itong stock namin ay 3 days bago maubos. Kaya sana meron pang kasunod. Maraming salamat nga rin pala kay Ma'am Neil. Pag-uwi ko nga rin pala, hindi pa tapos yung trabaho ko. Kasi guys, maya't maya pa rin may nabili sa tindahan namin. Sayang nga guys, itong suki ko hindi nakaabot. Kasi daw ay umalis sila. Simula nga pala ng pagbaba ng presyo namin, ang dami nang bumibili. Kaya maraming salamat sa mga nagsuggest sa akin.